Sa isang misa at candle lighting, idinaan ng simbahang katolika ang kanilang mariing na pagkondena sa magkakasunod na insidente ng pamamaslang sa Palawan. Ginanap ito sa Puerto Princesa City Cathedral kagabi, November 24. Pinangunahan ni Bishop Socrates Mesiona ang aktibidad. Sinundan ito ng sabay-sabay na pagsisindi ng kandila. Ang candle lighting at misa ay isang panawagan para sa hustisya sa pamamaril kay Kapitan Roderick Aperocho ng Barangay Malinaw Nara, Attorney Eric Magkamit at Engineer Gregorio Baluyot. Dumalo rin ang ilang miyembro ng naulilang pamilya ng mga biktima sa candlelighting. Ayon sa simbahang katolika, walang sino man ang may karapatang kumitil ng buhay, kaya hiling nila na sana ay agad nang maresolba ng otoridad ang kaso.
Wala po tayong karapatang kumitil ng buhay. In fact, Jesus came that we may have life. Hindi po tayo upang bawian ng buhay, kundi to have life and have it to the full. Pagdadasal din po natin ang mga kapulisan, military, na sila po ang sana malutas po itong problemang ito at sana gabayan po lagi sila at palayo sa danger din sa kanilang pagsikap na malutas ang problema ito.
Nakiisa rin ang ilang representante mula sa Provincial at City PNP at Puerto Princesa City at Provincial Government.
Ay nakikiramay po kami sa pamilya po ng mga namatayan. Also, the remaining unsolved cases, especially the shooting incident here in the province of Palawan, to bring justice to the members of the families departed by their loved ones, follow-up investigations and operations is being conducted and supervised by the higher office.
At nakaraan po ay nagpunta po rito ang aming Regional Director para po magbigay po ng instruction sa ating kapulisan po. Hindi lang po dito sa ating city, ganun din po sa buong Palawan po. Sa ngalan po ng ating City Director, tulong-tulong po, no, dito sa ating lungsod ng Puerto Princesa upang mapanatili ang katahimikan po dito sa ating syudad.
If we are a peace-loving people, it follows that we hate injustice and all works of evil. The hope of a livable place lies in the community of people who are advocates of peace and justice.
We vehemently condemn lawlessness, more particularly the taking of lives in cold blood, thereby leaving the victims' families in desolation and in desperation for justice.
So nagtitiwala po tayo sa ating Panginoon sa kabila ng lahat ng pagsubok, lahat ng dalamhati, lahat ng kahirapang pinagdadaanan ng ating sambayanan. Bilang sambayanan ng Diyos ay may mabuting patutunguhan. Manalig lamang tayo.
Dagdag pa ng simbahan, bukod sa makamit ang hustisya para sa mga biktima ng pamamaslang, ay dalangin nilang maipanatili pa rin ang kapayapaan sa Palawan. JB Mamaid, Alpha News, Philippines.